Hello guys! Nandito tayo ngayon sa sinasabi nilang tinagong dagat. Ma-amaze ka, bakit sinabing tinagong dagat? Tinagong dagat dahil nakatago siya. Ito yung tinagong dagat. Nakatago na dagat. Pag low tide, bumababa ang dagat dito. Ngayon, pag high tide, tumataas yung dagat. Kasi may butas siya na nakakonekta doon sa dagat. May butas. Ngayon, pag high tide, tumataas yung dagat. Ngayon, pag low tide, bumababa yung dagat. Kaya tinagong dagat dahil siya ay napapalibutan ng mga bato. Kita nyo naman. Paikotin mo, boss. Boss, paikot, boss. Yan. Yan. Dito, paikot, paikot para malaman natin. Yan. Okay. Pwedeng maligo dito sa sinasabing tinagong dagat. Okay guys, maraming salamat. Ito ay uh, para sa inyong kaalaman. Ito po si Patoto T V.